Kung sasama ka sa apat na mahina, ikaw ang magiging ikalima. Ganon din kung sasama ka sa isang bakla. Kilala niyo ba yung batang Carlo Mendoza? Siya ay naging inaanak ni Vice Ganda.
Anak ko kayo. Pag may nagtatanong, ay si Carlo, anak ko yan.
Mula sa pagiging tough na bata noon, tila malambot na ngayon.
Dapat ay hindi nanatakan ng bala kasi ang mga bata ay minamahal dapat. Tama!
At ito na naman ang isa pang video kung saan parang dinedepensahan niya ang sarili niya sa mga taong tumatawag sa kanya na bakla kasi totoo lang sobrang halata.
At malinaw na mapapansin mo yan sa kanyang mga mannerisms sa recent vlog ni Vice Ganda.
Ang kalambutan ni Carlo ngayon ay maaaring impluwensya ni Vice noong sila ay magkasama.
Mami, ganyan.
Ayaw mo mag-explore?
Ayoko po.
Hmm, ngayon ayaw, tapos balang araw tatawag ka, sasabihin mo, Mami, parang ito na yung gusto ko. <laughs> O baka naman ayaw mo lang ng kulay. Gusto mo ba light colored?
Ayoko po niyan.
Patunay na nagiging ugali ka rin ng mga nakapaligid sa iyo.
Shout out to you bro Carlo, huwag kang mag-alala. Nagsimula ka bilang matigas na tao, balik ka lang doon at lumayo ka sa mga nagpapahina ng pagkalalaki mo. At ganun din para sa mga utol kong nakakapanood nito.
Kung gusto mong magbago at tumatag, hindi pa huli ang lahat. I-follow mo ang page ko, at tuturuan kita kung paano maging tunay na lalaki.
Mga utol kong sigma, kapit ng tayo. Sigma mindset, sama-sama at panalo. Kayang lampasan kahit anong pagsubok. Magkaibigan at magkakapatid, sigurado ang lakas. Ah.